Naduduling na ako eh. Eh di isang triple twenty na lang. Ayan. Ito yan. Totoo yan. Nainom pa ako yan. May alak pa ako pero isa lang. Triple twenty. Basta may edit pa ito. Puta. Wala na akong sound sa eh. Sa, tik, sa, tik, sa TikTok kasi nagbabawa yung putang inang ko na eh. Kaya mo na yan. Kaya triple twenty. Hmm. Ayan oh. TikTok kasi inaano eh. Ano. Isang triple twenty na lang. Ay, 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 ano. Asan yung ano. Ay, yung dalawang pin. Ayan oh. Inan, ayan. Bit-bit ko yung putang inang camera. Basta mo nag-joke, nag-joke yung putang niya. Mm. Ayan na nga. Ayan, sa triple twenty na nga lang oh. Totoo yan, oo. Lapit ka pa ba? Ayun na nga. Ito nga. Ganito nga system. Ayan oh. Ayan, pakita ko yung, ano, mga, ayan oh. Puta na. Pag gumanyan ako sa ano, oh, eh, edit daw eh. Puta pa ma-edit eh, putang inang yan. Umiinom na lang ako. Tagay na lang eh. Sinabi ko, sa triple twenty na lang kasi nagduduling na, umiinom ako eh. Mm. Basta sinabi ko, eh, hindi ako sharpshooter, basta sinabi ko, sa triple twenty, duduling na, lasing na ako eh. Basta ako, mag-enjoy na ako sa buhay niyo, mamamatay tayong lahat eh. Basta ako, nag-enjoy na ako sa buhay ko. Yun na lang yung bahala ka dyan. Eh, wala pala, ay wala pala.